Charan! Uy! Wala na, may mantika.
Hayaan mo na lang, walang mantika.
Ay, uy, hindi na pwede.
Yung ano, yung spam?
Bulad. Pod.
Ah, okay lang yun, walang mantika. Gisanlag nga lang yan eh.
Or wala na.
Mm-mm. Good morning, Da. <laughs> Huy!
Wala na. Wala na. Hingi ka dun kay Lula. Kay Wawa. Sabi mo, mantika, konti lang. <laughs> Bigay man yun, kuha ka lang dun. Ay, kalo.
Ayan, ito yung bahay dito sa ano,
Aking dede.
Mindanao. Hi! Good morning! Ang bakasyonista. Tingnan mo, oh, ang dami nilang sasakyan. Puro ito ilaha dito. Ang ganda talaga dito sa ano, probinsya, no? Ayan. Hanggang doon yan, oh. Ang cute ng mga bahay dito. Ang cute. Ito ang sala. Ito yung bahay nila, ano, madam. Napaka-cute. Ang ganda dito, oh. Ano lang ito? Hilera-hilera lang. Kanino ba ito tsinelas? Gamitin ko nga. Ayan. Ito hanggang doon meron pa yan sa kabila. Diba? Ang ganda. Ito sa mga kapatid naman yan. Hilera hanggang doon sa dulo. Hmm. Diba?
Agoy. Ang ganda nito. Ito naman yung isang room. Itong isa.
Day! Namoy daghang mantika dito, day.
Andun na si ano?
Oh.
Dito na siguro ni Auntie Rose.
Wala na?
Oh.
Agoy. Backline dito, palit lang nilsi.
Masig na pa diha. Tanawa daw.
Na.
Wala na?
Ang sundo. Hindi ko kasulod. Oh.
Init na.
<laughs> Wala pa, initin pa. Gilang.
Ah, yun pala yun.
Pero allergy man ako niyan.
Ang hilig talaga nila. Eh?
Seafoods, mga seafoods mukhang di na ko uubra. Hmm, nya ako pagbintangan mo, sabi na.
<laughs>
Kuha tong cellphone ang bit-bit.
Ang imot yan, ibaba mo kay makikita.
Magalon, lon, sa mga tanaw. Ay ko ng ganong kape. Two in one.
Ano man ang gusto mo?
Yung kape stick.
Mm. Sige. Saan ba dito ang gagamitin natin?
Ay, di pa nila. Pa ka na atay rabis.
Mm.
Ilang buwan?
Kaya,
Ilang buwan na yan?
tulo?
Hmm, ba't ang laki? Saan? Kanino man yan? Sa'yo doon?
Bukid.
Ay, galing sa bukid yan.
Nitbit dito. Bukid na bukid na bukid.
Sino, sino nagbitbit? Ikaw?
John John. <laughs> Mm-mm.
Mabait siya, ano? Di magat?
Hindi.
Hmm, mabait siya.
Mabait daw ko. Oh, mabait siya. Oh.
Tsaka malinis siya, ano? Huwag kang magpadila-dila dyan, ha?
Mm. Wala na siya puyo. Oh, sige na, naog na. Kayo man nagpidyo.
<laughs> Ano pangalan niya?
Twing! Ewan ko.
Okay.
Tawagan naman ako. Pucho! Pucho!
Ay, Poche.
Puyo no? O, balik tayo.
Ah, Pocho!
Pucho! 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 Girl man ito, babae.
Babae yan, lalaki? Eh, dapat
Papuntang na lalaki na ikapunon.
Poche siya, kay babae. <laughs> Hindi, huwag mo naman tawagin ng Pocho.
Pucho!
Poche-che.
<laughs> Alisin mo. Puchichi!
<laughs>
Puchichi! <laughs> No, no. Uli na nito lang oh. Uli na, Pucho.
Eh, dun, dun pala yan dyan.
Uwi ka na. Ayan, kay Mami Rose, pasyal ka doon.
Oh, <laughs> dada, kaya. Kain muna ako mabuti kung mabilis lang kaya pwede lang pitik dayon nga eh.
Bagay nila ko na maglakad.
Mm.
Wala pala si Wawa dyan.
Asan man?
Ayan. Kaya ito na ako sa kabila mo.
Sino ang nandyan?
Kasi wala. Wala man sila.
Sila Bani?
Oo.
Siya ang nandyan? Ay, wala din. Sino nagbigay na lang yung kasama sa bahay?
Kasama nila. Kasama ba nila yun sa bahay?
Oo. Alam mo dati nang pumupunta kami dito, ako, bata pa yun.
Ang kasama nila.
Oo, ngayon dalaga na. Kasama, kasama lang yun ng ano. Oh, wait lang. Ako na, ako na. Sakit sa ulo itong ano. Dilis.
Mama, magkainggit naman dyan kay Dada. Sabi niya, punta ako dyan. <laughs> Asus, Ginoo ko.
Kaya man. Diba?
Hey, hindi.
Hindi?
Oo. Ano suot? Kahit ano lang, ah?
Jacket ka, malamig doon.
Okay.
Huwag lang tayo matulog doon.
Mm-mm, wag na.
Kay ano pa doon? Baga sa ano, eh, hindi ba natin kabisa. Yung mga bag-ura ba mo?
Brad!
Roy!
Unya na daw silang gabi, manguan nila Angela.
Noroy!
Day, halika, Day!
Sa eskwelahan.
Kuha ka, Day.
Ah, na-adto sila sa eskwelahan.
Dili, da- adto daw sila anang si Majid ba busy.
Ah, busy.
Pwede.
I-chat mo si Majid doon sa may ano, sa may yung pinuntahan nila na nag-birthday si Ezra. Ganda doon.
Mm. Sabihan ko siya.
Palit lang kayo swimsuit, mahukay lang mo.
Eh, kaya nag-research, nag-research kasi siya kahapon daw.
Sino?
Kuya Majid, sabi niya, ito man ginagawa ko, nag-send siya sa akin ng picture.
Madaling araw na nga. Hindi na
Mm-mm, kawawa
Ilang
yan umuwi dito.
naman.
oras na ano, day? Biyahe dito?
Biyahe?
Two hours lang.
Two hours lang.
Oh, ano kami.
Sige, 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 sige.
Bye-bye, Brad. Bye-bye, ingat! Wala tayong kanin.
Ayun, mahirap na. Baka mamaya may maka, ano na, may mga turista dyan.
Turista talaga?
Mm. Mga trabahante lang yun dun. Sa Kapatagan.
Ayan, done na ang aming breakfast. So, another video na, na naman mamaya. Aalis po kami, papunta kami ng Kapatagan. Dito sa may ano, dito lang sa, malapit sa Digos ata yan, o sa Bansalan. Ayan. So, magre-ready na po kami. Bye! At kami ay paalis. Ako na naman ang mahuhuli. Okay, bye-bye po.